Alright mga master, nandito na naman tayo sa tabing dagat. Susubok na naman tayo maghagis. Kung meron tayong malaland this afternoon, ngayong hapon. Ito muna yung lure na ating gagamitin. Bono lure from Sibuyan Tackle. Ito yung favorite setup natin. Ultralight setup. Hagis tayo mga master. Ang tayo ng ating dagat ay high tide. High tide mga master ang dagat. Hopefully kahit high tide ay may kumagat sa atin. Daming kawan master. Grabing kawan. Dali master, dali. Show. Show mga master. Baka na. Dali agad. Dali mga master. Oh. Lapad ng kawan mga master. <laughs> Lapad ng kawan. Grabe. Alright. Nasa gilid yung isda oh. Alright mga master, lapad ng kawan dito. Dali mga master oh. Oh. Oh, nang strike mga master. Sean. Dali, lalaki. Kawan ng kitok. Kawan ng kitok mga master. Kawan ng kitok. Yan na. Yan na, daming kitok. Ang daming kitok mga master. Saan yun? Saan yung mga kitok? Wala. Ayos tayo dyan. Eh, daming kitok mga master. Dami. Daming kitok. Gab. Wala mga master. Asa lang tayo.
Ito. Nawala master yung kawan. Sila. Andito sila. Ayun, sa laot mga master. Sa laot sila. May nahabol silang maliliit na isda. Kaya na, patabi na uli sila. Patabi na uli. Wala na mga master. Ito yung nadali natin mga master oh. GT. BBGT. Nawala na agad yung ano eh, kawan. Mismo wala. Dami sana. Alright mga master. Update sa ating huli. Ito lang mga master yung ating nahuli. Isang piraso. Isang piraso lang yung nadali natin ngayon. Hindi na uli bumalik yung kawan. Wala na yung kawan. Dami pa naman sana yun. Grabe yung kawan. Dami.